Hello mga ka-Ellie! Welcome sa aking channel! Magtitinolang manok ako. Ayan, ingay. Gigisa muna ng sibuyas, bawang, at luya. Loya, gisa, gisa, gisa. Nasa yung manok natin? Nasaan ang manok ko? Ayan manok ko, oh. Puro laman. Walang buto. Manok, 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 manok. Diba? Yan ang ating ulam sa tanghalian. Oh, kahit anong oras ng panoorin. Pwede yung almusal. Pwede yung tanghalian. Ala, ang lola at tita Ellie nyo, hindi na talaga marunong mag-video. Hindi na marunong maglagay ng ano. Saka wala na ako stand eh. Nagkabakli na. Ala, yung matandang to eh, masyadong clumsy. Lahat binabakli. Kaya hindi pa nakakabili. Taga-order ko eh. <laughs> May kwento ako. Nakakatuwa. <laughs> Pinagtatawanan yung apo eh. Kasi nung una, ang OJT niya. Yehey! Ang OJT niya sa ano, sa Pasig. Eh di malayo. Nung una, yung unang OJT niya, ang hirap, di ko mahalo. Eh hindi pa pala ano, di aligaga na kami hanap ng dorm. Kasi nga malayo daw, nga gano'n, kailangan naka-dorm. Tapos para raw independent na siya. Kenny-kenny. Kasi 22 years old na yun. Ano pa? Baby pa. Asal bebe. Kahit na may bebe-bebe, ilan na naging bebe. <laughs> Ilan na naging bebe. Bebe-bebe pa. O, gano'n. Pinayagan ko naman. Pinayagan namin, pinayagan ng mami niya. Eh, dorm. January 2 pa lang, wala pa siya doon. Nagbayad na siya. Nagbayad na kami. Ng 3K. Libre naman ng tubig, ilaw, ganun. Sarili na lang niya ang intindihin niya. Hindi ganun. Tapos, eh, ano nga, January 2 lang siya nagpunta doon. Di ang babayad niya. Ang babayad niya ako sa uli. Pero wala siya doon. 3 linggo. 3 linggo pa hinintay. Eh, lumuwas na nung January 28. Oh, basta. Ang ano doon eh, ilang araw lang siya doon. <laughs> Tapos ngayon, wala pa yatang isang linggo. Ayun. Pero kasi hindi mo nawawala sa akin yun eh. Buhat ng pinanganak eh. Hindi sa mama niya namimiss. Sabi, Lola, oh. Sasabihin ako, ano yun? Uuwi na ako ng March 2. Sabi ba? Ang lungkot-lungkot dito. Tapos ikaw yung mga kasama ko sa dorm, hindi ako kinakausap. Hirap pala ka ng ganun. Buti pa nga daw yung solo. Yung solo kwarto sana, kahit doon, solong kwarto, no? Ay, hindi eh. Pag nagdatingan ni ka, ala, asikaso yung mga sarili nila, o ganun kami. Eh, pwede naman ni ka nang inasikaso ng sarili eh. Yung magkukwent, yung magbabatian man lang. Naku, kako ko talaga. Eh, ayun. Eh, ba't kako sa katapusan pa ng, ay sa March 2 ka po uuwi? Eh, February 2, magbabayad na naman. Eh, nakakaya, ikaw, ganun-ganun. Sabi, hindi nakakaya eh. Eh, parang may sipon eh. At napakainit nga daw din. Yung isa pa, napakainit, malungkot. Eh, samantala din yung malungkot din. Iba kasi sa sariling bahay, ano. Ayun. Sabi ko, ang gawin mo, magpaalam ka na. Ngayon pa lang, na hanggang ano ka lang, sa February 2, uuwi ka na. Ba't ka pa magbabayad? Maghihintay ka pa ng March dyan. Eh, kung parang may sakit ka na, sabi, oo nga, hindi na nga ikaw makahinga. Sabi ko, umuwi ka na. Ayun. Sa linggo, uuwi na. Sabi ko, independent ha, independent. Ako, magagalit mami niya. Alam mo siya magagawa eh. Ay, hindi naman sa kanya uuwi. Sa akin uuwi yun. <laughs> Hindi yung mami niya na-miss. Ako na-miss nun. Totoo lang. Eh, ulit ka pa. Hindi na. Ang ano niya, mas gusto niya mag-commute na. Kasi 3 araw naman siya magpapasok sa ano eh. Ano siya, ano ba tawag doon? Hybrid. May ganun-ganun pa. May hybrid pa na OJT. Buti nga, hybrid siya. Minsan 2 araw, minsan 3 araw lang siyang papasok doon sa company na pinag-OJT-han niya. Tapos yan. In the rest na araw, ano na lang siya. Yung modular o online class. Kaya sabi ko, umuwi ka na. Hatini ka na lang. Oo nga, ikaw, huwag kong umuwi. Hindi ako tatagal dito. Sabi ko, baka ako matino ka nang pumunta niya pag uwiin mo. Humihangin na utak. Ay, bully, bully, bully. Gusto niya may bumubuli sa kanyang lola. <laughs> Kawawa naman. Kaya, naka. Sabi ko, paano kaya ito pag nag-asawa? Eh, bahala siya. Bahala yung asawa niya kung paano niya ilalayo sa akin. Talaga, kahit yun eh, maldi-maldita.
Hindi lumalayo sa akin yan eh. Ano yun? Umaalis yan, pinakamatagal na 2 araw, ganun. Ganun lang, yung parang outing lang, ganun. Namamasyal lang sila pagkatapos uuwi na siya. Eh, pag ganyan doon titira, hindi ko pa pala kakaya, Lola, mag-isa. Oo nga. Eh, pero mga gamit niya, eh, pinagtatabi ko na nga. Yung mga naiwan pang gamit doon sa kwarto niya kasi madaga doon eh. Madaga dito sa bahay namin eh. Baka nga dagain. Di ba? Kawawa naman. <laughs> Ay, nako. Uwi ka na nga. Akong bored na bored ka na dyan. Ayan. Luto na ang aking tinolang chicken. Thanks for watching. Love you all. Bye-bye. Tinolang chicken for lunch. Yan.